Alam mo ba ang may mga signs ng pagiging genius na hindi mo alam? Hindi lang ito tungkol sa mataas na IQ. Minsan nasa mga ugali ito, habits at paraan ng pag-iisip. Baka ikaw na ang next Einstein o Tesla, pero hindi mo lang napapansin. Kaya tapusin mo tong video nito kasi baka ikaw pala ang isa sa mga rare geniuses sa mundo. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Napansin namin na mababa ang aming subscription level. Kaya para mas ma-motivate kami na maggawa pa ng maraming contents and self-improvement tips, don't hesitate to subscribe. So number 1, madalas kang mag-overthink. Ang mga totoong genius ay madalas nag-overthink. Hindi lang dahil sa marami silang iniisip, kundi dahil mahilig talaga silang mag-analyze ng bawat sitwasyon. Halimbawa, nag-isip ka na ba ng 100 magkakaibang mga senaryo bago gumawa ng isang desisyon? Pati sa kahit pag-reply sa chat, pinag-iisipan mo ng sobra. Ayon sa studies, ang mga taong may mataas na IQ ay prone sa overthinking dahil mas mabilis at mas malalim silang magproseso ng impormasyon. Number 2, mahilig kang mag-isa at mas gusto mo ng tahimik na lugar. Napapansin mo bang mas productive ka kapag mag-isa ka? O mas gusto mong mag-isip ng malalim kaysa makipagkwentuhan ng walang mga saysay na bagay? Ayon sa research, maraming geniuses ang introverts. Hindi ibig sabihin na hindi nila kayang makipag-socialize, pero mas gusto nilang mag-focus at pag-develop ng ideya sa tahimik na environment. For example, gusto mo bang magbasa o mag-aral ng mag-isa kaysa makipag-party at umattend ng mga gathering? Kapag nasa social events ka, mabilis ka bang napapagod at gusto mo nang umuwi kaagad? Actually, si Albert Einstein ay isang introvert. Number 3, madali kang magsawa at palagi naghahanap ng mga challenges. Sabi nga nila, genius minds always crave for challenges. Madali kang magsawa sa normal at ulit-ulit na mga bagay, kaya naghahanap ka palagi ng mga activities na stimulating at mas makapagpapa-improve ng creativity mo. Ito ang mga senyales. Una, mabilis kang mabagot sa mga simpleng usapin o gawain. Ikalawa, mas gusto mong matuto ng mga bagong skill kaysa ulit-ulitin ang mga bagay na alam mo na. Ikatlo, hindi ka natatakot mag-explore ng mga bagong ideya kahit kakaiba ito. For example, maraming genius artists at inventors ang hindi tumitigil sa paggawa ng mga bagong bagay. Kaya tayo may Tesla, Leonardo da Vinci, at Steve Jobs.
Number 4, hindi ka makatulog dahil sa sobrang dami ng iniisip mo. Napansin mo bang madalas kang hindi makatulog kasi ang dami mong iniisip? Geniuses have an overactive mind. Hindi sila basta-basta nag-off. Sa halip na matulog, naiisip mo ba ang meaning ng buhay mo? Naiisip mo ba ang purpose mo sa mundong ito? Minsan, meron ka bang iniisip bigla-bigla sa madaling araw ng mga ideya at creative thinking abilities na posibleng makapagbibigay ng solusyon sa problema mo? Ayon sa psychology studies, mas maraming matatalinong tao ang nocturnal o mas active ang isip sa gabi. At dahil dito, mas nakakapag-focus sila na tapusin ang gawain nila sa lalong madaling panahon. Number 5, meron kang mahusay na sense of humor. Naniniwala ka ba na ang pagiging funny ay sign ng genius? Ayon sa research, ang mga taong may matalinong sense of humor ay may mas mataas na IQ. Example, kaya mo bang gumawa ng mga witty at intellectual jokes na hindi madaling magets ng iba? Mabilis ka bang makapick up ng punchlines at makagawa ng sariling witty comebacks? Si Albert Einstein mismo ay mahilig sa humor. Kaya kung madalas kang nakakatawa sa matalinong paraan, baka genius ka nga. Number 6, mahilig kang mag-doodle o mag-drawing kahit wala naman sa lugar. Napansin mo bang mahilig kang mag-drawing, mag-doodle habang nakikinig ng mga lecture? Hindi ibig sabihin na wala ka sa focus. Actually, sign yan na mataas ang creativity at intelligence mo. Studies show na maraming matalinong tao ang mahilig mag-drawing, mag-sketch o mag-journal. Kahit sa gilid ng notebook mo, napakaraming random sketches. Kahit na gusto mo sanang makinig ng maigi sa teacher mo, pero mas prefer mo na mag-drawing ng marami. Mahilig kang gumawa ng visual idea sa isip mo bago ito i-explain. Number 7, hindi ka takot magtanong kahit mukhang weird ang tanong mo. Like, bakit asul ang kalangitan? Paano kung walang gravity? Totoo bang nasa simulation lang tayo? Kung madalas kang magtanong ng mga weird, kakaibang mga questions, baka genius ka nga. Maraming great minds tulad ni Isaac Newton ang nagtatanong ng mga bagay-bagay na hindi iniisip ng mga ordinaryong tao. Kaya kung may naisip kang tanong, nahihiya ka bang itanong ito? Mas gusto mo bang malaman ang bakit at hindi lang tanggapin ang sagot ng iba? Sign yan na genius ka. Number 8, madalas kang ma-lost in thought o tulala kahit saan. Minsan ba bigla ka na lang natutulala at sobrang lalim na iniisip mo? Maraming geniuses ang madalas napapaisip at hindi ka agad aware sa surroundings nila. Bigla kang napapatigil habang kumakain dahil sa lalim ng iniisip mo. Minsan, hindi mo napapansin ang oras dahil sobrang focus ka sa pag-isip. Isa to sa mga habits ng mga creative geniuses tulad ni Nikola Tesla, Isaac Newton.
Kaya ang tanong, genius ka ba? Kung marami sa mga signs na to ang nasa sayo, baka ikaw na ang susunod na genius. Pero tandaan, hindi lang IQ ang basihan ng talino. Ang pagiging matalino ay tungkol din sa creativity, emotional intelligence, at kung paano mo ginagamit ang talino mo sa iyong buhay. Kung gusto mo pang matuto ng psychological tips sa intelligence, panoorin mo ang mga videos namin. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel para marami pa kayong malaman ng mga information about sa intelligence at psychology. Have a great day, PsychPinoy fam, and see you next time.